Hello guys! So for today is a day in the life ni Rappy Bee pag weekend. So ngayon is medyo tanghali na and kakain tayo sa labas kasi nagkayayaan na mag-try ng restaurant. So medyo pangit yung panahon ngayon pero hindi naman masyado malakas ang ulan. Ah, ambon lang kaya hindi masyado nagpapayong yung mga tao dito. So samahan niyo ako ngayong araw na to.
So ito na guys, every weekend tinatry ko kumain sa labas para na rin itreat yung sarili ko. Tapos sakto, sumama yung kasama ko sa bahay and naisip naming itry yung restaurant na Slaughterhouse. Yan yung restaurant na kakainan namin. Yes, medyo intense pakinggan yung pangalan pero trust me, masarap ang food at ang ganda ng view. Ito yung perfect restaurant pag naghahanap ka ng masarap na pagkain na merong magandang view. Hindi siya super formal and hindi rin siya super casual. Sakto lang siya para sa isang chill vibe na kainan. Pwede kang kumain sa labas or pwede rin naman sa loob at ito yung view na makikita mo. Medyo may pagka-aesthetic naman siya. Tapos ayan, dumating na yung order namin and yes, mga Pinoy ulit ang nagsuserve. At ito nga si Ma'am Crystal na super bait. So umorder pala kami ng Slaughterhouse platter, tapos seafood linguine at saka tahong. O diba, yan ang kinakain mo tapos ito yung view mo. Yung serving nila super generous, yung lasa sobrang panalo, at ang bonus part, meron ka pang magandang view na overlooking sa dagat. So ito na naman ako, feel na feel kumain. Pero seryoso, sobrang sarap niya. And then, ayun, after a while, naubos na rin kaagad namin. Meron pang konting natira and tinake out namin yan. At ito pala yung super favorite ko, yung tahong, as in super sarap niya. Kung may babalikan ako dito, yung tahong o-orderin ko ulit. So eto, after kumain, nagbayad na kami kay Ate Crystal. Shoutout nga pala sa mga Pinoy sa Slaughterhouse. Thank you!
So ayun guys, sobrang sarap ng pagkain at busog na busog ako. So ang next naman namin gagawin ngayon ay mag-grocery para food namin next week. So ayun. Ayun guys, so nakarating na ulit ako dito sa bahay and nakapagbihis na ako and naayos ko na rin yung mga pinamili ko na kakainin or lulutuin ko this week. And abangan nyo po, meron po akong lulutuin para sa inyo. So after po nun is, ayun, magpapahinga na lang po ako ngayon dito. Relax muna kasi nga pagod nung week na nagtatrabaho. And by the way, ito po palang kama na to. Meron na po magpipick up. So pinamimigay ko po kasi to. And nung pinost ko siya sa F B, meron po nag-message sa akin na gusto daw po niyang kunin or hingin ito. So ibibigay po natin to. Siyempre, libre po yun. Wala pong bayad. So pipick upin na po to. So three years ko po tong kama. And ayun, buti na lang merong ibang makikinabang. So kesa matapon, di ba? Sayang.
Alam niyo yung favorite part ko dito sa Guernsey? Is yung mga tao dito is kukuhain lang nila kung ano yung kailangan nila. Hindi porket libre eh mag-aagawan sila sa pagkuha. Walang agawan, walang una ako. Parang may unwritten rule dito na kung hindi mo kailangan, huwag mo nang kunin and ibigay mo na lang sa mas nangangailangan. Ang galing diba? Ramdam mo yung small town energy. Simple yung pamumuhay at may mutual respect. Sabi nga nila, small islands, small town, pero malalaki ang puso ng mga tao. O, di ba?
So yun guys, naibigay ko na yung kama and ayun po, so magpapahinga muna ako ngayon. So until next vlog!